Ngayon ay tatalakayin natin ang isa sa popular investment vehicle dito sa Pilipinas, ang Pag-ibig MP2. Kung para kanino ang investment na ito, anong mga bagay ang dapat isaalang-alang bago ka mag-invest, paano gumawa ng account, at anong strategy ang magandang gamitin para mapalaki ang iyong contribution. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutang i-like ang videong ito pagkatapos mo itong panoorin para lalo pa itong ma-recommend ni YouTube sa mga kababayan nating gusto ring umunlad ang buhay. So ano ba ang Pag-ibig MP2? Ang Pag-ibig MP2 ay isang savings program ng Pag-ibig na kung saan ay pwede kang maglagay ng iyong pera at kumita ng malaking interest. Mamaya ay bibigyan kita ng computation at strategy kung paano mo mapapalaki ang iyong contribution at para ma-maximize mo rin ang iyong kita. Ang kagandahan sa investment na ito ay parang nag-iipon ka lang, pero mas malaking interest ang posible mong kitain taon-taon kumpara sa mga regular savings account. Ayon sa ibinahaging data ng Pag-ibig, simula noong 2016 hanggang 2023, consistent silang nagbibigay ng 6 to 8% interest taon-taon sa kanilang mga investor. At kung bakit ito nagagawa ng Pag-ibig, yun ay dahil ang perang nalikom nila sa kanilang mga miyembro ay pinapautang nila ito at ininvest din sa mga low-risk investment katulad ng government securities at corporate bonds. At ang porsyon ng kanilang perang kinita ay ibibigay nila ito sa kanilang mga miyembro. Para kanino ang Pag-ibig MP2? Ang savings program na ito ay para sa lahat ng mga Filipino na dati at kasalukuyang miyembro ng Pag-ibig. Nababagay ito sa mga taong naghahanap ng legit, low risk at madaling simulan na investment. Legit dahil isa ito sa ahensya ng ating gobyerno. Low risk dahil government guaranteed ito. Ibig sabihin ang perang ininvest mo ay hindi mawawala. Kung sakaling nakapag-invest ka ng 100,000 pesos dito, kahit anong mangyayari ay hindi ito mababawasan at pwede mo itong ma-withdraw pagkatapos ng kanyang maturity period. At madali lang itong simulan dahil hindi mo na ito kailangang pag-aralan at sa halagang 500 pesos ay pwede ka nang mag-invest. Pero kung higit pa sa 500 pesos ang kaya mong ilagay dito at consistent kang naghuhulog ng pera, mas mabuti. Isa pang kagandahan sa ganitong investment ay ang pera na iyong kikitain ay tax-free. Di katulad sa ibang investment gaya ng stock market at mutual fund na merong tax at service fee na makakaltas sa iyong investment. At pagdating naman sa kitaan, hindi ito fix. Ang pera na iyong kikitain dito ay nakadepende sa iyong contribution at performance ng Pag-ibig, which is proven naman na kaya nilang magbigay ng malaking interest. Kahit noong nagdaang pandemic ay nakaya pa rin nilang magbigay ng 6.12% interest despite na hindi maganda ang takbo ng market.
Ang dividend o pera na kinita ng iyong investment ay ibibigay ng Pag-IBIG every year. Pwede mo itong i-withdraw o pwede mo itong idagdag sa iyong investment para lalo pa itong lumago. Sa tingin mo, nababagay kaya sa iyo ang mag-invest sa Pag-ibig MP2? Kung ang sagot mo ay oo at gusto mong malaman kung paano ito simulan, magpatuloy ka lang sa panonood. Pero bago ka magsimulang mag-invest sa Pag-ibig MP2, kailangan mo munang i-consider ang dalawang bagay na ito. Una, meron itong maturity period. Ang MP2 ay merong 5 years na lock-in period. Ibig sabihin, ang pera na iyong ilalagay dito ay hindi mo pwedeng i-withdraw kung hindi pa ito umabot ng 5 taon. So kung ang purpose ng iyong pag-iipon ay para bumili ng bagong cellphone o mabuo ang down payment ng pangarap mong sasakyan, pag-isipan mo munang mabuti kung maganda ba itong ilagay sa Pag-ibig MP2. Pero kung interesado ka talagang mag-invest, siguraduhin mo lang na ang perang ilalagay mo dito ay extra para kung sakaling merong mga unexpected na pangyayari ay meron ka pa ring mahuhugot. Pangalawa, ang majority ng iyong investment ay nagmumula sa iyong contribution at hindi sa interest. Kailangan mo ring i-consider na ang iyong success sa pag-i-invest sa MP2 ay nasa iyong kakayahan na mag-ipon. The more na malaking halaga ang iyong ilalagay dito every month o every year, malaki rin ang iyong mawi-withdraw after 5 years. At yan lang ang dalawang bagay na dapat mong tandaan bago ka mag-invest sa Pag-ibig MP2. Kung malinaw na sa'yo kung ano ang Pag-ibig MP2, ano ang iba't ibang features nito at anong mga dapat mong i-consider bago ka mag-invest, pag-usapan naman natin kung paano magsimula. Para makapag-invest ka sa Pag-ibig MP2, kailangan mo munang maging member at gumawa ng MP2 savings account. Meron kang dalawang option sa paggawa ng account. Una ay online at pangalawa ay walk-in o pupunta ka ng Pag-ibig branch. Pero para less hassle, mas maganda kung sa online mo na lang ito gagawin. Bisitahin mo lang ang website ng Pag-ibig. At kapag nasa website ka na nila, i-click mo lang ang 3 lines sa right side ng kanilang page. At pagkatapos ay i-click mo ang plus icon ng Programs and Benefits. At under ng Membership at Savings Program, doon mo makikita ang MP2 Savings option. I-click mo lang ito at dito mo makikita ang detalye ng Pag-ibig MP2. Makikita mo ang kanilang dividend rate simula noong 2011. At kung marami ka pang tanong tungkol sa MP2 Savings Program, iselect mo lang ang tab na Frequently Asked Questions at doon mo makikita ang mga dapat mong malaman sa Pag-ibig MP2. At sa paggawa ng iyong MP2 account, kailangan mo lang iselect ang tab na How to Save in the MP2 Savings. At dyan mo makikita ang guide sa paggawa ng iyong account. Iselect mo lang ang unang option at pagkatapos ay dyan mo makikita ang mga requirements na kailangan mong isubmit. At kapag kompleto ka ng requirements ay pwede ka nang mag-proceed at itype mo lang lahat ng impormasyon na kailangan ng Pag-ibig.
At pagkatapos niyan ay meron ka ng MP2 Savings Account. Siguraduhin mo lang na malista mo ang iyong MP2 Savings Account number dahil kailangan mo yan sa paghulog at pag-withdraw ng pera. Once meron ka ng account sa MP2, pwede ka nang magsimulang mag-deposit ng pera. Pwede mo itong gawin kahit kailan mo gusto, as long as ang ihuhulog mong pera ay minimum of 500 pesos. Pwede mo pa rin itong gawin online. Mas mabuti kung i-download mo ang kanilang application para mamonitor mo ang iyong contribution. Pwede kang mag-deposit ng iyong pera gamit ang GCash, credit card o debit card at Maya. At i-type mo lang ang lahat ng impormasyon na kailangan para makapag-deposit ka ng pera. At ganyan lang kadali kung paano gumawa ng account at mag-deposit ng pera. Mamaya ay ituturo ko sa iyo kung paano mag-withdraw ng iyong investment at kung gaano lang din ito kadali. Pero ngayon, ibabahagi ko muna sa iyo ang iilang strategies kung paano mo ma-maximize ang iyong contribution sa loob ng 5 taon. At ang unang strategy na mabibigay ko sa iyo ay lakihan mo ang iyong ipon. Uulitin ko na ang iyong success sa Pag-ibig MP2 ay nakabase sa iyong kakayahan na mag-ipon at hindi sa interest. Yes, mas malaking interest ang pwede mong kitain dito kumpara sa mga bangko, pero ang interest ay bumabase yan sa iyong ipon. Kung maliit lang ang iyong ipon, maliit lang din ang iyong kikitain. Halimbawa, kung nag-iipon ka lang ng 500 pesos buwan-buwan, ang total niyan sa loob ng isang taon ay 6,000 pesos. Tapos kung ang interest na ibibigay ng Pag-ibig taon-taon sa iyong investment ay 7%, sa unang taon nagkikita ka lang ng 420 pesos. Which is hindi ganun ka-exciting dahil kahit kumikita ka ng pera, alam naman natin na ang 420 pesos ay hindi sapat, lalong-lalo na kung kinita mo ito sa loob ng isang taon. Ang halagang ito ay pwede mong kitain ng 1 o 2 araw kung maghahanap ka lang ng sideline, pero ipagpatuloy natin ang computation. Kung binalik mo ang iyong investment at patuloy mo lang ito na dinagdagan ng 6,000 pesos taon-taon, after 5 years ay meron ka ng total of 36,469 pesos. Hindi na rin masama. Sa nagawa nating halimbawa, dito natin makikita na majority ng iyong investment ay nagmumula sa iyong ipon at ang iyong total earnings ay 6,919 pesos lang. Pero hindi kita dinidiscourage sa 500 pesos na monthly savings. Kung yan lang talaga ang iyong makakaya, mas mabuti na rin yan kaysa gastusin mo lahat ng iyong income. At least paglipas ng 5 taon ay meron ka pa rin naiipon. Ang gusto ko lang maunawaan mo ay kailangan mong i-maximize ang iyong contribution. Halimbawa, kung kaya mong mag-ipon ng 5,000 pesos every month, 60,000 pesos yan sa loob ng isang taon. At after 5 years ay magkakaroon ka ng mahigit 360,000 pesos. Sapat na na halaga para magsimula ng sariling negosyo. Kaya kung kaya mong mag-ipon ng sapat na halaga ngayon at kung hindi mo pa ito gagamitin sa ibang bagay, mas mabuting ilagay mo muna ito sa isang low-risk investment katulad ng Pag-ibig MP2.
Pangalawang strategy para ma-maximize mo ang iyong contribution ay matuto kang magtipid. Ang iyong contribution ay nakadepende yan sa iyong sitwasyon. Halimbawa, kung kumikita ka lang ng minimum na sahod buwan-buwan, tapos meron ka ng pamilya, maaapektuhan talaga nito ang iyong pag-iipon. Kaya ang temporary solution na pwede mong gawin ay ang magtipid. At ang magandang gawin para makatipid tayo ay gumawa ng budget. Dapat alam mo ang iyong wants at needs. Mag-focus ka lang sa needs at konti lang ang wants para mapalaki mo ang iyong ipon. Pangatlong strategy ay mag-set ka ng goal. Ang iyong goal ay ang magmo-motivate sa iyo na gawin ang isang bagay. Halimbawa, gusto mong makaipon ng 500,000 pesos after 5 years para meron ka ng kapital sa iyong negosyo. O di naman kaya ay para simulang ipatayo ang pangarap mong bahay. Kapag meron kang malinaw na dahilan kung bakit mo ginagawa ang isang bagay at kung kumokonekta ito sa iyong purpose, magiging motivated ka rin na gawin ito palagi. Ang ating goal ay ang magtuturo sa atin kung paano maging patient at humble. Patient dahil alam mo na hindi mo ito agad makukuha. At humble dahil kailangan mong magbago o magsakripisyo para maabot ang iyong goal. At pang-apat na strategy ay maghanap ka ng ekstrang mapagkakitaan. Napakadaling mag-ipon kapag meron kang malaking income. Pwede kang magtipid at bawasan ang iba mong mga gastusin. Pero alam nating lahat na merong limitasyon ang pagtitipid. Minsan, dahil sa pagtitipid ay na-compromise na natin ang ating lifestyle. Kahit gastos ang iba nating wants, pero kung nagbibigay ito sa atin ng saya at motivation, walang sense na alisin natin ito. Ang meaning at saya na nakukuha natin sa iba nating gastusin ay hindi yan matutumbasan ng kahit anumang halaga. Kaya ang pinakamahalagang solusyon para mapalaki mo ang iyong ipon ay bawasan mo ang iba mong expenses pero mag-focus ka na mapalaki ang iyong income. At yan lang ang dapat mong gawin para mabilis mong mapalaki ang iyong contribution sa Pag-ibig MP2. Ngayon ay ituturo ko naman sa iyo kung paano mag-withdraw ng pera. Kung umabot na sa maturity period ang iyong account, lahat ng perang inipon mo dito at perang kinita ay pwede mo nang i-withdraw. Dalawang options pa rin kung paano mag-withdraw ng pera. Pwede online at pwede rin na pupunta ka sa pinakamalapit na Pag-ibig branch ng inyong lugar. Sa online option, kailangan mo lang bisitahin ang kanilang website. Pumunta ka ulit sa Programs and Benefits at puntahan mo ulit ang MP2 Savings option. Puntahan mo lang yung kanilang FAQs at sa number 16 ay doon mo makikita ang guide sa pag-withdraw ng iyong pera. I-click mo lang yung link, ibigay mo lang lahat ng impormasyon na kailangan ng Pag-ibig at ganoon lang kadali ang proseso.
At yan ang mga bagay na dapat mong malaman sa Pag-ibig MP2. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.